Ano ba yung mga available tools, features and settings sa Facebook na pwede nating gamitin para magkaroon tayo ng followers? Kung gusto nyong malaman, panoorin nyo lang po ang video. Buksan lang natin ang ating Facebook account. Punta lang tayo sa ating professional dashboard. Tap lang natin itong weekly progress. Pindutin ang this week's focus. At e-set natin sa I want to reach more people. And since ito po yung focus po natin, so kailangan natin itong makumplito ang ating weekly challenge. E-back lang po natin. Scroll up at sa ibaba pindutin ang tools. Din dito pindutin ang people to invite. Ito po yung mga nag-react sa ating mga posts na hindi nag-follow ay pwede natin silang i-invite to follow us. I-refresh lang po natin. Din tap invite. Until sa lumabas na yung no people to invite yet, balikan nyo lang din ito bukas for another invitation, but always remember that content is the key po para marami kang ma-invite kung maraming nag-react sa mga posts nyo. Back lang po natin. Din pindutin ang menu icon. Tap settings. Scroll up at pindutin ang how people find and contact you. Din kailangang naka-turn on po ang dalawang ito. Susunod ay doon sa followers and public content. So back lang natin. Din pindutin ang followers and public content. Scroll up at dapat naka-off ang country restrictions at dapat ding naka-public ang age restrictions. Kapag ganito na ang setup ng inyong settings sa Facebook ay possible na pong magkakaroon kayo ng maraming followers. Basta't consistent kayong nag-upload.